Bantay sarado ng mga otoridad si Ombudsman Conchita Carpio Morales isang araw matapos may uh, matagpo ang uh, granada sa labas ng kanyang bahay sa Muntinlupa. Hindi naman natitinag si Morales sa kabila ng mga pagbaba- nagpabanta. Narito ang report ni Mark Zambrano.
Di kalayuan sa gate ng bahay ni Ombudsman Conchita Carpio Morales sa Muntinlupa, natagpuan kahapon ang isang fragmentation grenade. Ayon sa gwardiya sa bahay ng Ombudsman, isang nakasombrerong lalaki ang namataan pasado alas diyes ng umaga sa labas ng bahay. Pero di matiyak kung siya nga ang nag-iwan ng pampasabog.
Hinala po kami na may laman po. Kaya binuksan po namin yung plastic. May sulat po. Kaya tumawag kami kaagad sa Muntinlupa Police po.
Pero canister ba yun o ano, talaga mukhang granada?
Box po siya ng granada po.
May kalakip pa itong resibo na may mensahe. Hinihinalang pananakot ang motibo.
Nagmalakid.
Okay, so hin- walang anyone na nakapag ah, translate niyan?
In, hindi natin talaga maintindihan.
Baka dialect yan or anything?
Isa ito sa ating uh, pipilitin i-decipher, ano? We can say that, ano? Siyempre, granada yun, explosive yun eh.
Oo.
But then, uh, yun nga lang, yung uh, appearance ng granada dyan, intact yung dalawang safety pin niya. At besides, nasa loob pa siya ng ano, ng canister. So talagang hindi hindi magano yung ano niya, no, yung detonating lever niya. So
Hindi pa sasabog yun.
hindi para sumabog. Uh, katatapos na impeachment trial, pero wag natin sana kalimutan na si Ombudsman ay Ombudsman. At uh, yun na nga, uh, bilang Ombudsman, talagang maraming mga siguro hindi nagugustuhan yung mga decisions, no? So we really have to ano, uh, we really have to look into so many, lahat ng mga posibleng mga pangyayari ay uh, ating titignan.
Di naman nasindak sa insidente ang Ombudsman. Kung may kinalaman man daw ito sa pagtestigo niya sa impeachment trial ni dating Chief Justice Renato Corona, naninindigan daw si Morales sa kanyang testimonya, kung saan isiniwalat niya ang umano'y mahigit walumpung dollar account ng napatalsik na punong maestrado.
Mister Chief Justice, uh,
Sa ngayon, bantay sarado ng mga pulis ang paligid ng bahay ni Morales. Pinadagdagan na rin ng D I L G Secretary Jesse Robredo ang kanyang security detail. Sisilipin din ang kuha ng isang C C T V camera malapit sa bahay ng Ombudsman para matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect. Mark Zambrano, G M A News.